De Jesus, congrats po Ate Nels and Paring Bossing.
Si Mama po ay naka-live at malapit na po siyang mag one hundred K.
Salamat po.
Ilan na lang po, Mama?
Teka, check natin. Pa papakita ko lang, nine nine nine. nine nine nine.
Patingin din po, Mama.
nine nine nine.
Yes! one hundred na!
Ah!
Wow!
nine hundred na! Oh, one hundred na po! Wow! Thank you po!
Wow! Congrats, Mama!
Thank you po! Oh, tumalong ka naman, Bossing.
Mamaya mo naman eh.
Pisain na natin yan. <laughs> Pasabugin na natin yung pinsang daga mo.
Takot naman eh.
<laughs> Thank you po. Thank you, thank you po.
one hundred, yay!
Yay! Oh, nag one hundred one na!
Apply na!
Oh, bilis buhan eh.
Yay! one hundred one! Thank you
Apply na!
Congrats, Mama!
po.
one hundred one na po.
Thank you po!
one hundred one na po.
Thank you so much po sa lahat po ng subscribers namin.
Thank you po. Thank you, thank you po. Yan po at balik katatapos lang po nating mag-live at talaga naman pong uh, maraming maraming salamat po sa inyo lahat, sa lahat po ng mga nag-subscribe. Yun po matagal ko na ipinagpipray kay God. At sobrang saya ko po na nakamit na po natin yung one hundred K subscribers. Yan. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sa lahat po ng aming mga subscribers, viewers, silent viewers, sa lahat po ng aming mga sponsors. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood po sa amin. Thank you, thank you po sa inyo lahat. Kami po ngayon ni Bossing ay pupunta po sa pabayuhan ng palay. At kami po ay magpapabayo ng palay at tayo po ay mag-share ng blessing sa ilan po nating mga kapatid na katutubo. At pagkatapos po namin magpabayo ay diretso na rin po kami sa Nakar para maripak ko na po. Ayan po at nandito kami ni Bossing sa pabayuhan ng palay. <laughs> si, Bo <laughs> si Bossing po yan, ano, <laughs> may pigsa. Saka po dun sa kilikili na yan, may pigsa. Pigsang daga. Ah. Kaya ganyan po lumakad. Alin baga dito ang ating palay? Alin? Ayan po ang aming palay. Siyam na sako. Ayan po't mag-aakyat na si Kuya Tara ng tatlong sako. Doon po sa itaas.
Grabe kainit.
Ayan guys, at nandito na po kami sa Nakar. Binababa na po yung dala nating bigas.
Kuya, pabalik ka na ng galon. Ay, planta. Sa kaila ko bang gabanagaw?
Yan po, at bali ito na yung bigas na ipinabayo natin. Yan po ay nasa one hundred three kilos. At ito na po yung mga ipapamigay po natin. Yan po ay ating pang-re-repacking. Ayan. May mga biskwit. Ayan po. May mga biskwit. May sardinas, noodles. Yan, may mga kape. Ang problema ko po ay kung sino yung makakatulong ko sa pagre-repack. Dahil nasa school po ang mga bata. Ah, may pasok po ngayon. Mga kapatid ko naman po, yung mga nasa trabaho. Kung aantayin ko pa naman po sila, ay gagabihin na po kami. Kaya unti-unti ay i-re-repack na po natin ito. Ako po pala ay bibili muna ng ano ah, yung paglalagyan na, na pag... Bibili muna po tayo ng lagayan. Bibili lang po tayo ng eco bag. Ganito po. Parang ito kasya na dito. Yan po, at bali nakabili na tayo ng eco bag. Ayan po, at mag-uumpisa na kaming mag-repack. At si Aleli po ang makakatulong ko. Siya po ay kasama po ni nanay sa tindahan. Tindera ni Mother. Ayan po. Ah. Tigta tatlong kilo. Siya po yung mag-re-repack ng bigas at aka, ako nang bahala dito ah. Sa mga biskwit.
Yan, bali ito po ay limang kilong bigas po ang sa kanya. Yan, may dilata, kape, asukal, uh, noodles, yan. Tapos po ay, uh, anong tawag dito? three in one.
Ayun man,
Yan, three in one pack. Yan.
may tinapay.
At meron pong tinapay. <laughs> O, Nini, sa iyo na ibibigay. Anak mo yan.
Bye, thank you ng marami dito sa iyong bigay. Ito'y malaking bagay sa akin.
Yan, salamat din sa iyong pagtulong sa aking pagre-repack.
Maraming maraming salamat.
Ayan po. Ito na po lahat yung mga food packs na naripak po natin. Yan. Ito po ipapamigay na po natin mamaya. Si Bossing po ay nasa sa fish pond. Hantayin lang po natin siyang dumating mamaya. Gawa lang siya po yung magpapakain pa ng mga alimango ay mamaya po kapag ka, ah, hindi na po mainit ay ipapamigay na po natin ito. At thank you ulit kay Aleli sa pagtulong sa akin dito sa pagre-repack. Bali ito po lahat ay thirty-five. thirty-five pamilya po ang mabibigyan po natin ng food packs. Yan, thank you so much po sa inyo lahat. Ayan guys, at bali nandito na po si Bossing. At inilalagay na po dito sa tricycle yung pong mga relief goods. Ayan, mga food packs. Dandahan laang at baka mapakawit ay mabutas po. Ah, yan, pwede naman iyang dagan-dagan. Wala naman po diyang mababasag na itlog. Ayan po, at kami papunta na doon. Ang kasama ko po ay si Becca. Tapos si Bossing po ay nakamotor. Yan guys, at bali paalis na po kami. Kasama ko po si Bossing at si Becca.
Hirap pong lumakad at masakit nga po yung kanyang ano ah, pigsa. Ay dito ka at baka kay masagi diyan ang sasakyan. Hirap pong ano si Bossing. Yung kaya mo lang, Becca, at mabigat.
Tatlo naman yata yan.
Ilang bahay ito?
Apat yata.
O sige, tara. Tao po, magandang hapon po. Kami lang po may iaabot sa inyo. Kaunting food packs po.
Magandang hapon din naman sa inyo.
Para po sa inyo.
Saan po sa inyo po, nanay? Alin po ang bahay niyo? Yung po kabila.
Ah, ayun po. Sino pong kabila? Ay, nasa po yung anak ninyo?
Ano na nabili ng uwan.
Ah. Ay, pakibigay na lang po doon sa isang bahay po ito. Ah, sa inyo po yun. Doon daw ang sa kanila.
Oo.
Tapos ito yung doon sa anak.
Doon sa ano.
Tapos dito tayo. Tao po. Para po sa inyo.
Salamat po.
Sige po.
Salamat po.
Sige po.
Salamat.
Sige po. Yan, bali nakapamigay na po tayo dito. Doon naman po tayo ah. Sa banda roon. Ay, dito may bahay. Oh, may mga bahay dito. Tigil mo kaya muna. Hello po, magandang hapon po sa inyo. Saan po ang bahay ninyo? Ah, doon pa po sa papasok. Ay, pupunta po kami doon. Sino po kayang nakatira dito ah?
Ay, nandito yung babae, yung lalaki nasa...
Ah, tsaka dito, honey. Ay, saan po ang babaan? Baka pwedeng iabot na lang.
Sige, bumaba ka muna tsaka abot sa iyo.
Wag patalikod.
Oo, patalikod do ka hawak. Doon, doon mo yung una mong paa. Ah. Hindi diyan, hindi diyan nila ba no? Oo, oo.
Wala kayo. Dito muna tayo sa isang bahay.
Oo.
Tao po! Magandang hapon po. Kami lang po'y may bibigay. Ay, oh nini oh. Sige, salamat. Baka may aso.
Apo.
Tao po, magandang hapon po. May ibibigay lang po kami. Para po sa inyo.
Salamat po.
Sige po. Welcome.
Dito po yung bukod din nakatira po dito.
May ang yung nakatira diyan.
Ah, sige. May isa pa palang bahay doon. May nakatira doon. Ah, wala nang nakatira. Ah, para sa inyo.
Kanino bahay po ito? Sa inyo po. Ay, asawa na po kayo? Ilan taon na po kayo?
May anak ka na po. Ah, wala pa. Ay, nasan po yung asawa mo? Ah, ay sige po. Ah. May mga bata pala dito, mga naglalaro. Sakto po at yung ating food packs ay may mga biskwit. Tara.
May bahay yata. Ay, doon ah.
Saan po ang sa inyong bahay?
Bahay namin, nasa bahay namin. Malayo po.
Malayo po.
Doon lang makalampas.
Ah, doon po. Doon po yung maraming bahay pa.
Ano malayo di yaya?
Ay sige, kami po pupunta na lang doon. Sige po. Ba, no, may isa pang bahay diyan ah. Huwag mo na munang ay ano. Ayan po, may isa pang bahay. Ah, dalawa. Dalawang bahay pa. Tatawag na lang tayo. Nini, sino nakatira doon?
Magandang babaan.
Ha? Ah.
Doon sa kabilang bahay, busi may nakatira din.
Sino nakatira doon sa kabilang ba? Ha?
Ay, isang bahay lang pala.
Ah, wala. Ay, di isang bahay lang. Okay na.
Magandang babaan na, magandang
Ikaw na lang. Si Becca na lang po ang magbibigay eh.
Tapo. Nasaan ang nanay, buso? Tapo. Hi kayo, kaway. Ibibigay lang po ako. Ito po. From Ate Nel's T V po.
Salamat. Sige po, salamat. Maraming salamat po. Tara. Saan naman tayo? Doon. Yan, diretso lang po tayo. Bossing, halika na. Ayan, dito tayo.
Huwag ka diyan, tukiti.
Tayo naman po ay dito mamimigay. Bossing, halika!
Huwag ka tutoy di.
Saan po ang bahay ninyo? Ay, yung dulo.
Wow, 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 wow. Yay, yay, yay. May kinapay na
Po ang kanila. Ilan na po ang anak niyo, ate?
Apat po.
Apat.
Apat sa sentina.
Hmm.
Para po sa inyo.
Salamat po.
Sige po, welcome.
Dito tayo.
Dito naman tayo sa mga kasunod na bahay.
Oh, hila, hila.
Bossing, pahingi. Dalawa.
Tatlo.
Do kaya. Kaya mo maglakad.
Oo,
Tao po.
Ito ah.
Ay, ako po lang may ibibigay sa inyo. Ito po yung ano, ah, kaunting bigas, saka po mga grocery po. Diba, my baby. Hello, baby. Sige po. Dito naman tayo. Ah, ah. Sino pong nakatira dito? Ay, para po sa inyo. Bigay ko na.
Doon po ba kayo bukod na nakatira? Ano?
Iba, parang iba pa iyan. Sino po na?
Sino po nakatira doon?
Ah, isa pa.
Sa inyo po? May asawa na po kayo? Kiss nga po para bago bigyan. Ah! <laughs>
Teka lang po, hat ako po kukuha pa ng isa. Bossing, pahingi pa ng isa.
Matagal na po kayo dito naka, ano, nakatira. Dati parang si, sino ba yung dating naghihilot dito yung nakatira?
Ay, baka si Kuya Marvin.
Nasaan na yun si Marvin?
Banban po.
Tinapay.
Ayan po.
Bali, ito ay sa kanila.
Para po dun ah.
Oo, tapos ang bahay po ninyo ay doon ah. Para po sa inyo. Ang asawa mo po siya.
Yung si Mama sa taas din.
Ah, may anak na po kayo?
Saan po?
May bahay po, may nakatira pa po doon.
Meron pa daw bahay dito, ate.
Ay, bakit sinaubit?
Ate na may, may tinapay.
Sinaubit.
Tingnan mo.
Ginagawa pa naman yung bahay nila.
Ate na may.
Ah, ay. Halika, Bek.
Ate, isa pa.
Ah, isa pa. Bossing, dalawa. Ito pala, ah, may bahay pang ginagawa. Ay, sorry, sorry. Ito pala, may isa pang bahay na ginagawa.
Sino ang may...
Sino po nakatira dito?
Ah...
Ah, siya. Sige po. Wait lang po. Yung pong may-ari nitong bahay na ito. Ginagawa. <laughs> Sa inyo po.
Dala na ako ulit ah.
Sino pa po?
Wala.
May isa pa din na ate.
Saan? Ah, doon ah.
Oo, kasi parang tulog. <laughs>
Dito.
Parang tulog naman ano. Ba na? Ay, yan, tulog.
May, tu- may tulog na. Wala kayang aso dito.
Wala. Igay mo pag...
Tao po!
May aray bunda.
Pero kahit tulog ay tara. Tao po!
Ay, may gising pa lang.
Ito po daw. Ah, may daan pala dito ah. Ay, Papa. Papakiabot ko na lang po ito ah. Salamat.
Ito. Ayan.
Ganda naman ang view dito, honey. Diyan tayo ah. Sa mga bahay diyan. Ay, beka, pahingi ng isa. Bibigyan natin sila. Ah, sa inyo po.
Naglako po kayo? Ano pong tinatinda niyo?
Oo, naglako ako. Mani. Mani.
Ah, nakaubos na po ikaw.
Ba ano?
Mani.
Mani!
Ah, mani.
Mani kukutin.
May bahay
Mm.
Ah, sige po.
ba dito nakatira?
Oo, may nakatira dyan.
Tao po.
Sino po nakatira dito?
Kami po.
Kayong dalawa lang?
Hindi po. At yung asawa ko po ay
Ay, labas po kayo ma'am para makita po kayo. Kayo para nakita ko dun, hindi po.
sa palengke po.
Ah, galing kayo palengke.
Oo, at ako po nagtatrabaho kay mama.
Ah, kayo po ang nakatira dito?
Oo.
Nasa po asawa ninyo?
Ay nasa Ilaya po sa
Ah, oo. Para po sa inyo.
Bigyan.
Galing kay Ate Nel's T V.
Mm.
Maraming salamat.
Diba ba?
Ay, kuya! Kuya! Saan ang dala na inyong uling? Ay, ako, ako lang po yung may bibigay sa inyo.
Oo.
Bibigyan na rin po natin yan pong may mga dala pong uling ah. Parang sila po yung nag-uuling. Bossing, bigyan mo. Sila. Wait lang po, honey po. Sa inyo po yung uling. Isa pa. Sige po.
Salamat mo ate.
Sige po. Ah, may tao na po pala dito ah, sa isang bahay. Abay, may aso. Sige po. Ay, tao po. May tao po dito ah.
Saan po ang bahay po ninyo?
Ano sa Ilaya?
Ah, malayo po.
Malayo, hindi hindi makakapunta. Hindi makakapunta yung tricycle doon. Palakad ay ari.
Ah, ay sige po. Sa inyo po ito ah.
Salamat.
Sige po. Ay kayo po, saan po ang bahay ninyo?
Parang
Saan ang bahay mo?
doon po sa looban, sa may,
Ah, sa looban po. Malayo pa po.
ay malayo pa po.
Ah, ay bibigyan ko na po ikaw. Oh.
Pauna-unahan po lang namin na sige po, salamat po.
Para po sa inyo. Ay, saan po ang bahay ninyo? Ah, yan po. Ay, ito po. Para po sa inyo. Ako po hindi kandidato ha. <laughs> Yan po lang ay pasasalamat ko. At ako po'y nagbablog ay ako po'y nag one hundred K subscribers na po.
Sige po, salamat.
Sige po. Dito po tayo ah. Beka, dito na muna ah. Ito ah. Saan po ang bahay po ninyo? Oh, bigyan mo na muna ito ah, si tatay. Ito ah. Yan, kuha ka na po ng isa. Medyo malayo pa daw po doon pa. Ay, kayo po, saan po ang inyo? Ah, malayo rin po. O, sige, bigyan mo na.
Ito po.
Kayo po ate, saan po ang inyong bahay? O, bigay mo na. Tig-isa sila, Beka. Para po sa inyo yan.
Ito po.
Yan po yung pasasalamat ko at ako po'y ano ah, nag one hundred K subs.
Kaya po bagay magkakapinsan po o ano?
Palapit po lang bahay.
Mm, bigay mo na rin.
Salamat po.
Sige po. Ah. Nini, saan ang inyong bahay?
Ay, doon pa po sa loob.
Ah, sa looban pa. Ay, oh. Para sa iyo.
Salamat po, Ate Nel.
Sige.
Ano?
Meron pa baga?
Ito na lang.
Ah. Oh, sa iyo. Sa iyo na yan. Ikaw, oh, sa iyo na. Sige.
Salamat po.
Ah, sige.
Salamat po.
Ay, pwede po. Asli, may nabili daw. Sa aking alagang matanda.
Ngayon lang po ako nakarating dito. Dito po pala ay maraming mga katutubo. Ah. Tapos po marami pa po palang nakatira doon sa looban po. Ah. Tapos marami pa din po pala doon, honey.
Ilang bahay yung tatlo.
Kaso iisa na po itong aming... Sige.
Tatlo, tatlo po dito ang bahay.
<laughs> Kaso iisa na po itong aming dala.
Ang
Ay dito na lang asa nabili.
bigay mo na lang.
Ate, saan po ang inyong bahay?
Doon po.
Ah, doon pa po. Ay, bigay mo na lang sa kanya, Becca. Oh, oh ate, sa iyo na lang itong isa.
Salamat.
Sige po. Ah. Sige po, kami po itutuloy na.
Oh, salamat po.
Salamat din po. Ah. Ayan po at bali naubos na yung mga dala po natin na nasa tricycle at uh, ano, Becca?
Sulit.
Yan, thank you so much kay Becca sa pagsama po sa amin ni Bossing. Yan, pero may ipapamigay pa tayo. May mga ilan pa tayong naiwan sa bahay.
Apat. Wow, let's go.
Oo, tara. Ayan po, at si Mahal naman po ang makakasama ko ngayon. Pamimigay. Ayan, subscribe na rin po kayo sa YouTube channel ni Ako Si Mahal. Ayan, thank you po. Tara, Mahal.
Dito naman tayo po. Dito naman po tayo ah. Sa tawid kalsada. Ah, dito. Ha. Tao po. Ah, Tiya, para sa inyo.
Salamat po.
Sige po. Ah, welcome. Dito naman po kami ah. Sa kabilang bahay. May tao kaya dito, mahal?
Oo, tao po.
Tao po. Tao po. Ah, may tao.
Tao po.
Tao po. Bigay mo, mahal. Ah, para po sa inyo.
Maraming salamat sa binigay mong ayuda.
Ah, sige po. Thank you po. Ayan po at bali kami po ni Bossing ay pauwi na. At ako po'y nagtira ng dalawang balot. At yan po ay para kay Adjaw. At para po kay Hysen yung isa. Ayan. Salamat, Patutoy. Ayan po at nandito na tayo sa, nandito na po tayo sa kana Adjaw. Si Adjaw! Ah.
Oh, salamat.
Sige. Dustin. Ayan po at kami, kami po ginabi na. Talalay.
Oo,
Idadaan lang namin ito ah.
oo, naulan na.
Oo. Ay wala kayong payong diyan.
Ay, meron.
Pwedeng humiram.
Meron.
Sasauli ko na lang ang pag ano ah.
Salamat po. Salamat ate dito.
Oo, sige. Okay, kami tutuloy na at naulan na.
At naulan na, oo. Ay,
The next day.
Ayan po at bali, ginabi na nga po kami kahapon ni Bossing. Tapos po ay hindi na kami nakapag-outro dahil si Bossing po ay nagpunta na ng fish pond. Ayan, muli maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga nag-subscribe sa aking YouTube channel at uh, sa lahat po namin ng mga viewers, silent viewers, sa lahat po ng mga sponsors. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!